Good morning, guys. Magandang araw sa inyo. At dahil nga walang kuryente, ayan, maglinis-linis na lang muna tayo para malibang tayo dahil wala tayong cellphone. Magla-live sana ako niyan, kaso brown out maghapon, kaya naglinis na lang tayo ng ating tindahan. Mag-ayos-ayos tayo ng mga nakasalansan na soft drinks dyan para malinis tingnan ng ating tindahan. So, kailangan natin magwalis dahil marami ng alikabok ang ating sahig na walang sapin. Bibili sana tayo ng linoleum kaso no budget pa tayo. So, tiis na lang muna ng ganyan yung ating sahig, guys. At yun na nga, maghapon tayong walang kuryente. Kaya marami tayong magagawa dahil wala tayong hinahawakan na cellphone. Kasi pag may kuryente, nagsi-cellphone na lang palagi. At yan na guys, nagputol-putol na tayo ng mga powder para i-display. At pag may bumili, hindi na tayo mahirapan pa na kukuha pa tayo doon sa nakasabit. Dahil andyan na, kukuha ka na lang at ibigay mo na lang sa customer. Kailangan natin magsipag, mag-ayos ng ating tindahan. Ayan na guys. Kailangan natin gawin lahat ngayon kasi <laughs> pag may kuryente na, ay doon na naman tayo sa cellphone. Marami din tayong ginagawa, mag-e-edit, magbi-video. Kaya pag wala pang kuryente, ayan, nag-video-video muna. Hello mga kasari, good morning sa inyong lahat. At ito ang ating daily routine ngayong araw at tayo ay maggupit-gupit, maglinis, lahat na lang ng gagawin ngayong araw mga kasari. Kailangan natin mag kilos-kilos kasi marami tayong gagawin. Kailangan natin maggawa ng ganito kasi para hindi na tayo mahirapan Ano, magupit pag may bumibili na. Kaya ito na lang. Kailangan natin meron na tayong naka-ready na nakahiwa-hiwalay para pag may bumili, kuha na lang agad at ibibigay sa customer. Kamusta kayo mga kasari? Kamusta ang inyong umaga? Tayo ay medyo busy-busyhan ngayon kasi wala naman tayong kuryente. Araw-araw na lang wala tayong kuryente. Kailan pa kaya mag-stable ang AKELCO? Para naman tayo ay medyo maginhawa ang buhay. Pag mayroong kuryente, kasi walang washing, walang TV. Di ba? Walang internet. Kaya ang hirap pag walang kuryente, mga kasari. Nahirapan tayo. At habang tayo ay busy-busyhan sa tindahan, mga kasari, ito ang aking mister. Inutusan kong gumawa ng patungan ng aking mga estante na plastic. Kasi lagyan ko ng estante dyan sa kabila. At pag yung plastic lang na tray ang ilagay ko, mababa. At yan ang mga kasari, kitang-kita yung aming mga sinampay. Ayan yung bahay ng aking nanay. Oo, kapitbahay lang namin. Ayan, ayan yung aming aso. At nakikita ang aming sinampay. At yan na guys, malapit nang mayari ang aking pinagawa sa aking mabait na asawa. O tingnan nyo, di ba ang galing magkarpintero? Mabilis nang nangyari kasi yari na. Yari na yan, yung nilagyan lang niya ng paa. Kaya di ba, ang bilis. At ipakita ko sa inyo mamaya kung paano yan ilagay dito sa loob ng aming tindahan. O, di ba? Ang galing niyang magpanday. Ah, panday ba? Karpintero pala. <laughs> Kasi dito sa amin, panday kasi ang tawag dyan ng nagkakarpintero. At yan na guys, ang pinagawa kong patungan kanina ng ating tray. Tawag dyan, tray. Hindi ko alam kung ang tawag dyan. Basta patungan ng mga paninda. Yan na yung pinagawa ko sa aking mister. At yan guys, yari na. Lagyan na lang natin yan ng paninda pag nakaripak tayo ng ating pinamiling bihon at saka yung ating elbow macaroni. Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Kararating lang natin galing sa bayan at alas 4 na ng hapon. So pumunta tayo doon kanina, umalis tayo dito 1 o'clock. So ngayon lang tayo nakauwi at magbibideo na ako ngayon para may upload tayo mamaya kasi nga brown out, wala akong nagawang video kanina. At ito guys, nabili ko ito sa palengke. Ano siya, puff rice siya, pang chicharon na matamis na may nakadikit na puff rice. 50 pesos. So, pag nabenta ko ito, 5 piso yung bintahan ko, magiging 60 pesos siya. So, may tubo tayo na 10 piso. At ito rin, puff rice na kulay, ganun din, 50 pesos ito. At pag nabenta siya ay 60 pesos. So, mayroon tayong 10 piso sa isang balot. Mayroon tayo ditong Luya at saka sibuyas. Bali, ito ay 100 pesos. Yung luya at saka sibuyas. Tapos, mayroon tayong kamatis na 60 pesos. Ang mahal ng kamatis ngayon. At nakabili din ako ng mantika, 1 liter, 90 pesos. Kasi hindi natin afford bumili ng isang container. At meron akong plastic dito na pangbalot sa nabili kong bihon na isang bag. Ito ay, ano ba pangalan nito? Hindi ko mabasa, wala akong salamin. Basta 8 by 14 ang sukat nito. Kaya ito yung gagamitin natin na paripak sa ating bihon. At ipapakita ko sa inyo ang aking nabiling bihon na isang bag. At ito na guys, ang ating nabili na bihon, Sidlak ang kanyang pangalan at 5 kilos ang kanyang bigat. So, tingnan natin kung mayroon tayong tutubuin dito kasi pag bumibili ako ng nakaripak na, mas mahal siya. So, subukan ko ito kung mayroon tayong tutubuin kasi nga isang bag. Tingnan natin kung magkano ang ating tutubuin dito sa isang bag na bihon na Sidlak. Dati bumibili ako, pero yung pangalan noon ay Araw. At iba yun, naka, ano lang yun, naka, tawag dito, nakapak lang yun ng para makapal na papel. Yun lang yung lalagyan ito. Maganda kasi nakasako siya. Isang sako. At yan ang ating nabili na macaroni. Macaroni, elbow macaroni, delicious ang kanyang brand name. At ano din yan, 5 kilos. Ang bigat ng ating nabili na macaroni. Ito guys, ang kasama ng bihon at ng ating pasta na nabili kanina. Inabutan na tayo ng gabi. Kasi maraming customer. Siguro ko na lang ito mga kasari. Ito ay Super Crunch na cheese flavor, isang pack. EQ Pants na medium. Ito lang yung naisama, laylay na isang balot. Ito yung tig-apat lima ko na chichirya. Dalawang tissue. Ano to, may bathroom tissue. Dalawa lang yung ating binili. Meron din tayong laylay na malalaki. Ito yung tig 9 pesos. Ofrets na wafer.
Rebisco crackers na plus 1. At Fruities. Ito lang yung laman ng ating box. Skyflakes na crackers na mayroong promo na dalawang Birch Tree. <clears throat> Choco at saka milk. Rebisco sandwich na iba-ibang flavor ang laman. At saka itong sister na dalawang laman na may ano siya, na may free na panty liner. Meron tayong dalawang pack ng cream sticks. Tapos, dalawang pack din ng bar nuts. At mayroon tayong dalawang bote ng toyo. At yung mga nasa loob ay ito na lang mga kasari. Itong ketchup na budget pack at saka suka na Silver Swan 100 ml. At yan lang mga kasari ang laman ng ating box na kasama dito sa mga bihon at mga sa bihon, <laughs> mga bihon, bihon at saka sa pasta. At ang ating binayaran sa ating pinamili ay <clears throat> static pa. Ito mga kasari ang ating resibo, 1,824.25.
At hanggang dito na lang guys ang ating vlog ngayong hapon. At sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman pwede po kayong mag-subscribe sa aking channel, Tindahan ni Ineng. At paki-like na rin at paki-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga video. At hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat. Bye!